Kani tingob ko gunting, makahuman ko tulo.
Tulo sa sakadlaw.
Nya kay wa.
Pero kada adlaw jud ka maghimo.
Magkuan ko, magbuhat lagi ko, sir, ani kay man ko lain pangita.
Oo.
Ay, ganun. Ito yung bahay ni nanay. Grabe.
Wasak na wasak.
Usak na dito. No? Parang tinamaan ng bagyo. Bulok na daw yung kahoy.
Kani nga kuan kaning gianay man.
Oo.
Ah.
Sira na ba?
Padayon na sana sila.
Unsa imong gihimo, nay?
Nang ba tayo pangita ang taon, sir, kano ah. Kahuban sila ay.
Ito po yung ano ni nanay. Naunsa man ni nay nang kayag naman imong balay, nay?
Na kuan lagi man siya sa kuan ay sa kani hangin. Ako tilod nga Estelita Tagalog. Ang akong pagkadaga Gorgonya.
Oo. So daghan kag mga anak, nay.
O may anak ko nga kanang namatay naman ang tulo. Unom na lang silang habilin.
Asa man siya imong mga anak karon?
Tuwa sa kuan siyudad, sir, kaning iyang mga ilang ning butang di man na ako. Hasta kani ilang gipadanga ri kay sunog sunog mga to ilang gipada dire. Kay di man kay kuan ng bukid.
Oo. So ikaw ra isa nagpuyo dinhi.
Naa akong apo sa kaputo dito wa na ko siyang ko siyang nang kay college naman na siya.
College yung apo ninyo, babae, lalaki?
Babae.
Naa dinhi mo ikaw uban nimo.
Oh, may kaong ko kauban.
So karon tuwa sa eskwelahan.
Wa, to na dito sa iyang iya pong classmate kay nagkuan silang leksyon.
Ah. So ang imong bana, nay?
Dugay na matay, sir.
Oo.
Oh, Franco Tagalog to siya niya.
Oo.
Atong 2006 pa matay.
Oo, sa karon ay nga kuan, sa karon nga kanang kamura dinhi, kanang unsa man sad ang imong gipang kanang makwartahan?
Kana ang taon, sir, oy.
Ano patanaw ko na be, nag ano gawa ng basahan.
Oh.
Ito po basahan, no. So ito po yung hulmahan, frame. Tapos ito pagkatapos ang finished product ani niya, kato.
Kani sir. Oh. Kato ato ani ko pangita, sir, oy, kay sus, ingon pobre kay ko, sir.
Ito po yung ginagawa ni nanay. Kada adlaw ka maghimo ani, nay?
Oh, magkuan ko.
Araw-araw.
Maggunting ko. Kaya ako pa rin guntingon nga dayon bulungagan ang isig katumoy. Nya dayon kuan. Kani ang
Nya maklaro pa, nay, kanang unsa pila na edad nimo, nay?
82 nya karong September 2, 83 na.
83. Nya klaro pa imong pananaw.
Kani akong usa ka mata, sir, kuan ni kani ang murag na kuan bitaw di kayo kaklaro. Na 82 na ko.
80 na god, no?
So inani ang paghimo.
Ingon ani, sir. Mo na ako kalingawan, sir.
Tagpila man ang usa kay nani, nay?
Akong guligya diri kay di man hugot man gining ako, di man pare sa uban nga nang luag. Kuan ni tag 50 akong baligya.
50?
Oh.
Pila ka buok makahimo mahuman nimo sa kadlaw?
Nanay kuan, sir, tingob ko og kaning gunting. Kana gunting uno na ko, sir.
Oo.
Kaning tingob ko gunting, makahuman ko tulo.
Tulo sa kadlaw.
Nya kay wa.
Pero kada adlaw jud ka maghimo.
Magkuan ko magbuhat lagi ko, sir, ani kay man ko lahi pangita.
Oo.
Sir,
So ang dami oh.
Daghan ko kuan, sir. Human.
No, one. To, ang ganda oh. Pang ano, ilagay sa pintuan ba? No, nay no, sa pintuan no.
Pwede na sa imo.
One.
Dapat, sir, ay.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Dara ko human, sir. Oy.
Ang dami.
<laughs>
Ang dami nito, nay.
Ay, oh, sige, sige.
So, mayroon na tong buyer na eh.
Oo.
Nanay mo palit ani, nay.
Why mo palit pa ako nang wa man nag-order sa ako. Kuan to eh kahatod na duha ka buok ra.
Ah.
Na ako ra pang hatod dito sa.
Dami no. So pira na to, nay no.
Oh,
Kwarta na ni siya kung mahalin.
Oh, mahalin, sir.
So kung sugot ka na, paliton tani tag 20 na eh.
Oh, sige lang.
Ay, wala kansi ka na.
Sagot na Bait na.
Ha? Gisusir ka na mo diri nay bagay, gisusir na mo kung sa katinuod na imong trabaho diri. So kaninay hangyoon ako ni okay ra ka tag 20.
Oh, sige lang.
1 2 3. Di, lakansi na ka na eh, tag 50 man.
Sagdi lang kay <laughs> sagdi lang, sir, kay <laughs> tagsarok.
Mura na nog ihatag ka na ko, parang nagbigay ka sa akin ng pamasko. Kasi 50 pesos niya. Okay lang si nanay, bilhin ko ng 20 pesos ang isa. Lugi ka na eh.
Sagi lang.
Ha? Okay lang, bait ni nanay, no? Okay lang siya. Lugi, luging lugi talaga kasi ang binta niya 50.
Okay ra ko, sir, ay.
Tapos tinawaran ko ng 20, okay lang si nanay.
Oh, sige.
Huwag na ay kasi lugi ka na eh.
Ah, na, sige na lang. <laughs> Tagsarbe kang <laughs> nga rin.
Kaila ka na mo, nay?
Akong anak si LB, kailas imuha. Unya nang naka kuan ko sa ngalan nimo, sir.
Kaya nga pumayag si nanay na bilhin natin ng 20 kasi kilala niya tayo.
Kuan rini no, sir, no?
Ha?
Imo ngan?
Oo, ako si Rene OC.
Oh, lagi.
At si Bro Tata.
<laughs> Oh. <laughs> Nagakuan mo ko
Hala ka. Ibigay ni nanay ng 20 pesos ang isa, samantalang ang binta niya 50 pesos.
Saki lang. Katagsar ko mo. Oh, ah.
Sige, 20 pesos. Ang binta ni nanay sa iba, 50 pesos. So sa atin 20 pesos lang. So sige, bilhin ko to. Magkano to? 1 2 3 4 5 6 Anim, itong anim. Pila man ni sa tag 20?
Kuan. Kani ang
Ito.
120.
120? Ah, sige. 120 na lang oh. Anim, 300 dapat to lahat.
Unya.
120 na lang daw. Oh, sige.
Sir, ay so may plastic sir oy.
Oo.
Kay pa ha.
120. Mura lang no? Nakamura tayo. Ibinta din natin to ng 60. So malaki yung ginansya natin.
<laughs> Di man ninyo ibaligya.
Yeah.
Di man ninyo ibaligya na.
Oh, sige. Ito po. Mayroon na tayong nakamura tayo. So, kayo po, kung sino pong gustong bumili ng basahan dyan, punta lang kayo dito. Ang laki po ng tawad ko, 50 pesos. Tapos tinawaran ko ng 20, pumayag si nanay.
<laughs> Ay,
300 dapat to, 120 na lang. Yan, sige nay.
Sige lang, tagsara mo diri, tagsara mo ari.
120. Minsan lang daw tayo pumunta dito, so binigay ni nanay ng 20.
<laughs> Lagi lang oy kaman. Okay.
Ito na yun, asukli lang ko nay.
Wa man ko ikasukli inta na sir. Oh, kita ko kwarta sir.
Ha?
Ako ikasukli inta.
Unsa ako mapagbayad na to ani ron nay?
Kani nga pasukli
Wala sad may sensiyo nay.
sa kuan lang ka ganing itang ilang lita tindahan na may si akan sensyon nila.
Ha? Sa tindahan?
Ako lang pasensyon.
Ah, imuha lang ni nay.
Uy, ayaw.
<laughs>
Uy, naunsa. Ayaw, ayaw ka na pasensyoan.
Ay, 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 imuha lang nay.
Pasensyoan. Pasensyoan ta lang ni sir. Ay, lain po ana ay.
Sa nay ha, kay bisag na ako sensiyo nay ha. Wa man gyapoy sensiyo nay.
Sus.
Wa gyapoy sensiyo nay.
<laughs> Daghan ako kwarta ni.
<laughs> Pila na nay? Napa kay nay ay.
<laughs> Salamat sir. Ay, salamat din taon sir. Salamat.
May na lang na makatabang palit og bugas. Kaninay, dili tinuod nga paliton ako 20 nay.
Oh.
Lugi ka ni nay. Ayaw na ibalik ag 20.
<laughs> Sagli ko tayo.
Lugi ka. 50 gini sa nay kay kapoy kayo ang paghimo. Sobrang nakapagod ang paggagawa nito. 50 talaga ito. Kahit sa iba 50. So ibinigay mo sa akin ng 20. Buotan kay ka. <laughs> Joke lang to. Dili na ko ni paliton.
Ay, sir.
Eh, ibalik yan ni sa lain.
Sir, ay.
Na kay 3,000, tabang na namo na nimo para pang ano.
Sir, salamat. Salamat ito, sir. Katabang ka sa among kalisod ito, sir. Salamat ito, sir. Oh, palit ko bugas, sir. Ay.
Daghan-daghan palit ha.
Oh,
Parang dugay mahurot.
Baon sa
Pangbaon sa ano sa
sa eskwelahan, sir, sa akong apo.
Oo.
Nine taon.
So, dili ra namo ni dalon ha.
Makahatag.
Imo ra ni ha kaning trapo.
<laughs> Pinadala, sir.
<laughs> Prank ra to, prank.
Ay. <laughs>
Grabe si nanay oh. 50 pesos ibinigay sa atin ng 20 pesos ang isa. Ang bait ni nanay. <laughs> Nagulat si nanay oh.
Ay, di oy.
Wala siyang ano daw, wala siyang panukli. So, magkano yung pera niya?
<laughs> 3,000, sir.
Oh, so, sana makatulong ha.
Oh, guys, salamat in taon, sir.
Oo. So, dinalaw natin si nanay dito.
Oy, sir, salamat in taon, sir. In taon, sir, oy.
Si nanay, sa ti pangalan ulit mo na
Ang ako tinuod nga, Angga Lili.
Angga lang, angga. Oh, dinalaw natin si Nanay Lily dito kung totoo ba ang sabi-sabi nila na ang kanyang hanap buhay paggawa ng basahan. So totoo nga. Ito oh, ito.
Oh, nag ako
So 80 na. 80 years old na si nanay, no?
83.
82.
83 years old. So kaya pas mata ni nanay magawa, no?
Oh, 83 na si sir. Ang kaning oh, sir, pabintahan naman sir kay ako ning kuan kaning ka sa doktor.
So
Ingon na gitagaan kog tambal.
oh, mayroon kang gamot, oh.
Oo, tambal niya.
So mayroon din siyang nag-aaral na apo, dito din nakatira. So yung bahay lang nanay, okay dito, maraming mga ano oh, mga medalo sa mga anak mo yan ay.
Oh, diyan. Oh, sa apo.
Sa apo,
Doon.
Oh.
dami oh. Pero okay dito, mayroong siling pan. Ang problema, ang kalahati wasak.
Wasak.
Wasak ang kalahati oh.
Salamat.
Yan, wasak.
Oh, wasak ito sir.
Yung mga gamit dito lang sa sahig eh.
Wala nang bubong dyan.
Kapag malakas ang ulan, sigurado. Bro, nakabili si bro Tata ng ano, dalawa.
Dalawa lang pang ano sa bahay natin.
Eh, bayaran mo bro.
Sa ilagay natin sa basahan sa pintuan.
<laughs> Magkano? 50 yan, hindi yan 20 ha, 50.
Oh, bilhin natin dalawa.
Oh, sige, bayaran.
Nay.
Mayroon pa oh.
Oh, ito ang bayad, Nay. Dalawang pirasong ano po, rag.
May <laughs>
Oo. <laughs> Dalawa lang. Lugi ka ganiha ba? Oo.
Lagi lang sir kay ay tagsar ko mga kuan sir ari sir.
So, yeah.
Salamat intawon nga gihatdan ko mo grasya. Salamat, salamat gid sir. Kay sus lipay kay ko sir nga nakadawat ko intawon og imong gihatag sa ako. Ah. Salamat gid intawon Ginoo. Nga sir kani nga kanang imong gihatag sir ipalit magbugas nya ako bawon ko sa akong apo.
Ayan lang no, makabalon-balon.
Oh. Oh,
Nya ka na imong trapo, ibinta mo lang yan sa iba ha.
Oo.
Kasi bro Tata nakabili ng dalawa.
Oo.
Binili natin
<laughs>
Sa akin, saka na lang ako bumili.
ng ano
Oh.
tamang presyo.
Makabalik kami dito, ha?
Oo, sige. Kay mag kuan man ko magbuhat man ko sige sir.
Oo.
Oh.
So ang apo ni nanay na college wala dito ngayon, ang kasama niya dito. Yan, makulimlim na sa labas, malapit na magulan.
Ah, wag na lang siguro na, ilagay ko lang to sa iyo box sa motor.
Huwag na lang, nay.
Oh.
Oh.
Okay lang to.
Sige nay ha, dili kay may magdugay.
Salamat, salamat.
Aro. Yan po ay maraming salamat Atining Ditik, Atining Ditik, maraming salamat si nanay po ang binigyan natin ng tulong para pangbigas-bigas po dahil ang hanap buhay ni nanay ganito lang at saka mayroon siyang apo kasama dito na nag-aaral din. So yan na ha, sana makatulong yung ibinigay namin sa inyo.
Ah.
Ha?
Oh, salamat din sir. Salamat intawon sir.
Oo.
Salamat intawon sir.
Sige.
Salamat, salamat.
Yan si Nanay Nili.
Salamat.
Na, Nanay Nili.
<laughs> Oh.
Sige na, sige na ha.
<laughs> Oh.
Lele na
Lily?
Lily.
Ah, Nanay Lily. Oh. Yan po, hindi na kami masyadong magtatagal dahil po ay may papalapit na ulan. Yan nga sa labas, makulimlim na. Buti na sa loob may anong ilaw. Sige na ha. Ato kami ha.
Ah, sir. Oh, <laughs> salamat, sir. Salamat.
<laughs> Yan. Akala ni nanay, bili namin yung trapo niya, tag 20 na lang. <laughs> Eh, gitugo trabang nanay, tag 20. Nakanse si nanay, malugi.
Sama niya yung katasar ko mumuari.
Sige na, hari sa mi.
Salamat, sir.
Bye-bye, nay. Bye-bye ha.
Hindi na dyan, sir. Kaya totoo, may bayad, sir.
Bye-bye, Nay.
Mabato.
Oo. Bye-bye.
Nay.
Hari sa mi ha.
Ah.
Ito po yung ano nila. Bahay. Ito yung bahay ni nanay. Grabe. Usak na dito.
Kulimlim na ba?
Limsik na gid.
Kataliksik.
Ilang, basilong lang minay.
Sa mi, nay.
Oo. Saya na. Nakalain mo. Grabe na siya. Ang kaagi ba dire? Dire?